Pamilyar ka ba sa mga ito?
Selfie. Photobomb. Tokhang. Pandemya.
Ito ang mga nahirang na mga salita ng taon sa huling 10 taon.
Ano ang salita ng taon?
Pinipili ito batay sa mga naging pagtatanggol at inihandang papel ng mga iskolar sa iba't ibang larang sa sawikaan na itinataguyod ng Filipinas Institute of Translation o FIT mula pa noong 2004. Kasama pa sa mga naging salita ng taon ang Canvas noong 2004, Jueteng 2005, Lobat 2006, Miss Call 2007, Jejemon 2010, at Wangwang noong 2012. Patunay lamang ito na buhay na buhay ang ating wikang Filipino na patuloy na pinayayaman ng mga katutubo at banyagang wika.
Ano na kaya ang mga dapat maging salita ng taon? May mga maimumungkahi ba kayong idadagdag sa ating diksyonaryo ng wikang Filipino? Magpadala kayo ng mga mungkahi sa amin! Sa madaling sabi, gamitin ang Dixie!